Hi guys! Magandang tanghali sa ating lahat at nagbabalik na naman tayo for another video. So napapansin ninyo kahapon is lumabas kami ng aking asawa at pumunta kami sa Havan. So bagong store nila yon guys. Nag-open sila different side of the city. Doon kami nagpunta. At sobrang dami ng tao guys. Halos wala kang ano mapagparkingan ng sasakyan. So, sinabi ko kasi sa asawa ko, gusto kong pumunta ron kasi pag may mga store na nag-open, talagang mura yung mga bilihin. So, nagpunta kami doon kahapon at nakita ko ho yung may-ari ng Havan guys. Yung may-ari talaga mismo. Na andoon siya, kaso ang daming nagpa-picture sa kanya at ang haba ng line. Kasi may line doon na pwede ka magpa-picture sa kanya. Gusto ko sana siyang interviewin. <laughs> Interviewin ba? Kasi guys, ano, free lang po magpa-picture sa may-ari ng Havan. Nandoon siya, nag-video ko kaso nasa malayo kasi ako noon eh. At sinabi ko sa asawa, gusto ko magpa-picture kaso ayaw ng asawa ko mag-antay doon ng sobrang tagal, sa totoo lang. At ang napansin ko guys, sa store nila is mura ang mga appliances, mga gamit sa bahay, TV, ref, mga ganon, mga rice cooker, mura ho siya. Pero may lahat ng mga gamit like table, mga ganon. At ang nakita ko lang little bit pricey guys is yung mga damit. Lalong-lalo na, nung pumasok kami sa store guys, is nakita ko na ang daming mga tao ang bumibili ng damit pambata. Kasi kahapon kasi guys is Kids Day. So dito sa lugar kasi ng asawa ko may Kids Day sila dito na tinatawag na time para sa mga bata. Sinabi ng asawa ko sa akin, yes, meron kami mga ganyan. So nung may anak pa ako, maliliit pa lang sila, is sineselebrate daw nila yon, binibigyan nila ng regalo yung mga bata. May ganun sila guys. Hindi ko alam sa Pilipinas kung may Kids Day. Everyday ata Kids Day doon. <laughs> So ayan nga, back to story na nga tayo, no? Kasi balak ko sanang bumili ng shorts kasi wala ako masyadong shorts. Ang mga shorts ko guys, yung mga pantalon na pinaggugupit ko. Kasi hindi na kasya sa akin, di ba? And nakita ko yung mga price ng mga shorts nila doon is 100 plus guys. So hindi talaga ako bumili ng damit. Kasi sinasabi ko, kung bibili ako dito, little bit pricey, mag-uukay-ukay na lang ako, no? Siyempre, mas makakamura pa tayo. Yes guys, may ukay-ukay dito sa ibang bansa. May ukay-ukay dito malapit sa amin at may ukay-ukay din sa downtown. Ukay-ukay is everywhere, ika nga. At yung asawa ko ang napabili. Ang binili ko lang talaga guys is yung cutex ko sa nails ko, tapos panglinis, mga ganun lang binili ko. Pero ang asawa ko is bumili siya ng ganito. Tara!
So, ito guys is pang ano siya, panggawa ko siya ng cake. Kasi nagagawa talaga ako ng cake guys, kaso menos, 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 menos lang yung pag ano ko doon. Sariling kayod yung pagmimix ko. So ngayon is meron na kaming ganito kaso wala naman kaming oven. <laughs> So ayan. So bumili yung asawa ko ng ganito, worth of 199 siya guys. Sinabi ng asawa ko, talagang good price na talaga siya guys. Kasi kung sa normal price daw is mahal na to. So ayan ang kanyang itsura. Ang tatak niya guys is, I don't know kung anong tatak niya. Pero I think Philco ata yung tatak niya guys. So ito, bumili siya ng black guys. So ito guys is may two colors sila doon, which is black and red. So ang kinuha ko kasi before nun is red. So sinabi ng asawa ko, sa kusina kasi more on black and white ang meron tayong kulay dito. So ito ho ang kulay ng kusina namin, black and white. Dito sa ano, sa dingding. At dito sa lababo is black. So sinabi ng asawa ko is black na lang ang kunin namin. And ito guys is ano siya, ano ba tawag doon? Pang ano siya, pang fried siya. Ano ba tawag doon? Basta pang fried siya guys. No? Sakaling may luluto kayo, pwede nyo itong gamitin. Which is, ito ang timer niya guys, at ito ang temperature kung gaano kainit ang gusto ninyo. So, hindi ko alam gamitin to guys. Pero I think ito alam kong gamitin. Madali lang naman siguro silang gamitin guys kasi may mga timer naman sila. Kaso hindi ko alam guys kung ilan ang timer na ilalagay mo pag nagluto ka ng chicken or meat, no, baka masunog siya. So, i-ano nyo lang siya ng ganito guys. Ayan. So, alisin, i-open lang natin siya. Ayan. So, na-open na siya at ito ang kanyang style. So, sinabi ng asawa ko is, hindi daw naglalagay ng mantika rito. Kasi guys, mahilig ako mag-fried. And sinabi niya, huwag daw lagyan ng mantika. So, ayan. So, pareha sila ng kulay guys. Nakikita ninyo, dalawang black. Kasi black talaga ang pinili ng aking asawa. At siya po ang gumastos kahapon. So, meron kasi ano, nag-open kasi siya ng bagong bank. At yung bangko kasi guys, is nagbigay sila ng ATM card. So, yung ATM card na yon guys, is may limit siya na 600. So, lahat ng ATM na binibigay ng mga bangko dito is may pera po, yung may laman po siya. Kaso, pag ginamit nyo yung laman niya is babayaran nyo. Hindi po siya free. Tingin niyo free, hindi siya free. So, babayaran nyo siya. So, ayun ang ginamit ng asawa ko pambili dito sa dalawang ito. So, ngayon guys, ang pera na yon is babayaran niya every month ng 19 lang po. So, sinabi niya sa akin, mura na nga yung 19 every month. So, kaya kumuha siya ng ganito. So, ito na. Tan!
So, ayan. Nilagay ko siya rito, guys, kasi nandirito ang saksakan niya, which is dalawang saksakan ang meron dito sa likod. Dito kasi sa taas, guys, is oven talaga, microwave talaga lalagyanan nito. Talagang nakaano na talaga siya sa microwave. So, itong apartment kasi, guys, na to talagang dinisenyo na nakalagay dito is microwave. So, ayan ang aming bagong things. Hindi ko alam kung magagamit ko siya actually. Pero I think ito is magagamit talaga to. Kasi mahilig mag-fried ang asawa ko. Gagamitin niya to. At I think ito gagamitin ko pag ano, magagawa ako ng cake.